Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nakatanggap ng 60 million pesos na halaga ng tulong pinansyal mula sa Office of the President ang lokal na pamahalaan ng Batangas. Ito ay tulong para sa mga bayan at pamilyang naapektuhan ng nagdaang bagyo sa lalawigan. Ang mga detalye panoorin sa report ni Let Narciso.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang distribusyon ng iba't ibang ayuda sa mga bayan at pamilyang naapektuhan ng bagyo sa Batangas. Tumanggap ang lalawigan ng 60 milyong piso o tig 10 milyon para sa mga bayan ng Talisay, Agoncillo, Balete, Cuenca, Lemery at Laurel mula sa Office of the President. Tig 10,000 piso naman mula sa Department of Social Welfare and Development ang ipinamigay sa mga magsasaka at mangingisda na labis na naapektuhan ng kalamidad. Katuwang ang Department of Human Settlements and Urban Development, namahagi rin ang Pangulo ng mga materyales sa halos 160 pamilya na nasira ang mga bahay sa bayan ng Talisay. Tumanggap ang mga ito ng yero, plywood, tabla at pako na magagamit sa pagkukumpuni ng mga bahay. Bago ito ay dumalo sa misa at nagtirik ng kandila si Pangulong Marcos sa Ground Zero ng nangyaring landslide sa Talisay, Batangas. Sa kanyang talumpati, iginiit ni Pangulong Marcos ang direktiba sa mga ahensya ng gobyerno para sa lalo pang pagpapalakas ng disaster preparedness and response para hindi maulit ang pagkawala ng buhay tuwing may kalamidad.
Totoo na mas matindi ang mga bagyo ngayon. Mas malawak, mas malakas, mas mabilis ang pagbabago. Kaya iniulit ko ang mga kautusan sa mga ahensya ng pamahalaan. Una, inaatasan ko ang DOST na pagbutihin ang kanilang warning system upang makapagbigay ng napapanahong babala sa mga panganib dulot ng mga bagyo.
Inatasan ko na rin ang DOST at DILG na siguruhin ang tama at maayos na komunikasyon sa mga lokal na pamahalaan upang maging handa naman sila pagparating ang kalamidad. Patuloy din ang programa ng DILG ng Operation Listo na ang layon ay palakasin ang disaster preparedness ng ating mga LGU para sa paghahanda, pagtugon at pagsusubaybay sa mga sakuna.
Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Formal nang inilunsad ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang kanilang bagong flagship infrastructure project. Kabilang sa proyekto nito ay ang pagtatayo ng higit sa 1,000 school building sa susunod na 4 na taon. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Inilunsad ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang pinakabago nitong flagship infrastructure projects na kinabibilangan ng mga school building na may target na makakumpleto ng hindi bababa sa 1,200 na mga silid-aralan sa susunod na 4 na taon. Ito ay makaraang lumagda si PAGCOR Chairman at CEO Alejandro Tengco ng isang Joint Memorandum Circular kasama ang partner agencies nito na Department of Education at Department of Public Works and Highways o DPWH. Ayon kay Tengco, umaasa sila na sa 4 na taon ay makapagtatayo sila ng higit sa 1,000 silid-aralan sa ilalim ng bagong infrastruktura bilang bahagi ng kanilang commitment sa nation building. Sinabi rin ni Tengco na ang nasabing proyekto ng PAGCOR at ng kanilang partner agencies ay gagawing prioridad ang mga nasa malalayong lugar at pamayanan. Bukod sa mga gusaling pampaaralan, sinabi rin ni Tengco na magtatayo rin sila ng 200 e-learning center na ilalagay sa mga lugar na may mataas na konsentrasyon ng mga institusyong pang-edukasyon. Ang bawat e-learning center ay magkakaroon ng 48 istasyon ng computer na may koneksyon sa internet upang maging ideal hub ito sa online research at maging sa mga kurso sa computer literacy. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Umakyat naman sa 145,000 ang tourist arrival sa isla ng Boracay noong nagdaang buwan ng Oktubre. Batay sa datos, nangunguna sa naturang bilang ay ang domestic tourist na umabot sa higit 100,000 ang bilang. Ang iba pang detalye, alamin sa report ni Mili Borja.
Nakitaan ng pagtaas sa dami ng mga turista na bumibisita sa isla ng Boracay sa Aklan pagdating sa buwan ng Oktubre.
Sa inilabas na datos ng Municipal Tourism Office ng Malay Aklan, tinatayang nasa 145,021 na turista ang bumisita sa Boracay Island nito lamang nakaraang buwan. Nangunguna sa naturang bilang ay ang domestic tourist na umabot sa 118,008, habang 1,295 naman ang mga overseas Filipino worker at overseas Filipinos. Samantala, umabot sa 25,718 ang bilang ng mga dayuhang turista na bumibisita sa isla. Kung ikukumpara sa naitalang datos noong buwan ng Setyembre, tumaas ito ng 23,000 mula sa 121,975. Para sa DZRH TV, ito si Mil Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, tinaasan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang allowance rate ng mga kawani ng gobyerno ng Pilipinas na nakatalaga sa ibang bansa. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tinutukan ni Rose Babiera.
Itinaas ni Pangulong Bongbong Marcos ang rates at allowance ng mga government personnel na nakadeploy sa overseas posts. Sa inilabas na Executive Order 73 na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa ngalan ni PBBM, ang base rates ng overseas allowance ng empleyado ng gobyerno na nakatalaga sa ibang bansa ay tataasan sa 4 na taunang tranches. Nakasaad sa circular na ang halaga ng pamumuhay sa ibang bansa ay nagbago sa paglipas ng panahon dahil sa pandaigdigang socio-economic landscape. Kasama sa kautusan ang pagsasaayos sa overall allowance indices, kabilang ang taunang base rate ng mga tirahan at ang rates of representation. Sa unang taon ng implementasyon, ang halagang kailangan upang masakop ang nasabing adjustments sa allowances ng Foreign Service Post ay kukunin sa savings ng Department of Foreign Affairs o DFA sa 2024 General Appropriations Act. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inilunsad na ng Government Service Insurance System o GSIS ang kanilang bagong Multipurpose Loan o MPL Lite Program para sa mga pinadali at mas mabilis na paglalo ng mga miyembrong kinakapos sa kanilang budget. Layon nito na mabigyan ng abot kayang solusyon ng mga Pinoy na kinakapos sa pinansyal, lalo na sa oras ng pangangailangan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Inilunsad na ng Government Service Insurance System o GSIS ang bago nitong Multi-Purpose Loan o MPL Lite Program para sa mas pinadali at pinabilis na access ng paglo-loan ng kanilang mga miyembro. Dahil dito, maaari na makahiram ng mula 5,000 hanggang 50,000 pesos ang mga GSIS members na may flexible repayment terms na 6, 12, 18 at 24 months. Ito ay accessible sa pamamagitan ng bago rin nilang inilunsad na GSIS Touch Mobile App upang hindi na mahirapan pa ang mga nais mag-loan. Oras na makapagproseso ng aplikasyon sa nasabing app, 3 araw lamang ang hihintayin at pwede nang makapag-loan na may interest rate mula 6 o 7% Depende sa year of service ng miyembrong mag-a-avail. Ayon kay GSIS President and General Manager Wick Veloso, layon ng programa na magkaroon ng abot-kayang solusyon pinansyal ang kanilang mga miyembro sa panahong kinakapos. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Binuksan na ang filing ng Certificate of Candidacy para sa BARMM Parliament Election sa susunod na taon. Kaya naman parehong nangako ang Commission on Elections at ang otoridad ng mas mahigpit na pagbabantay at seguridad sa rehiyon. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Opisyal nang nagsimula ang filing ng Certificates of Candidacy o COC para sa BARMM Parliamentary Election sa susunod na taon. Tatagal hanggang November 9 ang COC filing para sa kabuuang 73 na pwesto na binuksan para sa kauna-unahang eleksyon ng Bangsamoro Parliament na ikakasa sa May 12, 2025. Sa pagsisimula ng filing ng COC, nanawagan si Commission on Elections o COMELEC Chairman George Garcia sa mga kakandidato na panatilihing mapayapa at malinis ang paghahain ng kandidatura. Gayunpaman, tiniyak pa rin ng COMELEC ang seguridad sa pamamagitan ng pagpapakalat ng mga maraming militar at pulis sa Bangsamoro Region ngayong filing period. Kasabay nito, siniguro rin ni Police Regional Office Bar Regional Director Police General Romeo Macapaz na magpapatuloy ang mas pinahigpit na seguridad sa buong rehiyon, kabilang ang pagpapatupad ng checkpoints, convoy security at mas pinalakas na police visibility. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nagbigay naman ng mahigit 12 milyong piso ang gobyerno ng Japan para sa pagpapatayo ng paaralan sa Tarlac at Cebu City. Layunin nito na matulungan ang mga kabataang nasa low-income communities at maging biktima ng droga at maging sexual abuse. Ang mga detalye pa sa report ni Arnold Herrera.
Nagbigay ng nasa 12.8 million pesos ang gobyerno ng Japan para sa pagpapatayo ng mga youth community centers sa Tarlac at Cebu City. Ito ay para sa mga batang naging biktima ng droga at sexual abuse na siyang isa sa mga pinakamalaking suliranin ng bansa at pati na rin ang problema ng kahirapan. Ayon kay Japanese Ambassador Endo Kazuya, nagsisilbi itong selebrasyon sa matatag at magandang ugnayan ng Pilipinas at Japan tungo sa mas progresibo at sustainable growth. Nagpasalamat naman si Department of Education Secretary Sonny Angara sa patuloy na pagsuporta ng Japan sa education system ng bansa at nangako naman itong hindi nito sasayangin ang nasimulang magandang ugnayan ng dalawang bansa. Dagdag ng kalihim, nasa 6,000 Classrooms lamang kada taon ang kayang ipagawa ng kagawaran, kaya't malaking tulong ang suportang ito mula sa Japan, lalo't dahil na rin sa magandang hangarin. Ayon sa nilagdaang kontrata, 8.3 million pesos ang ilalaan para sa pagpapatayo ng Cebu City Community Center na pangangasiwaan ng Bidlisiw Foundation Incorporated. Habang 4.4 million pesos naman para sa pagpapatayo ng one-story 6 classroom building sa Maungib Elementary School sa Tarlac. Ang dalawang proyektong ito ay pinondohan mula sa Grant Assistance for Grassroots Human Security Project ng Embahada ng Japan. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Kampiyon sa ikalimang pagkakataon ng Pilipinas sa ginanap na East Asia Baseball Cup. Tinalo ng Team Philippines ang Hong Kong sa finals match para tuluyang makumpleto ang sweep sa naturang tournament. Para sa balitang sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Nakuha ng Pilipinas ang ikalima nitong sunod na kampyonato sa East Asia Baseball Cup na ginanap sa Pampanga noong linggo. Tinalo ng men's baseball team ang kupunan mula Hong Kong with a 9-2 score sheet sa finals match. Naging dominante ang run ng Philippine team matapos masweep ang group kontra Indonesia with 13-1 at Singapore with huge 15-0 win sa first round. Pagdating sa super round, naging consistent ang laro ng Pilipinas nang talunin ang Thailand at 9-5 at Hong Kong at 4-2. Nakuha ng Thailand ang bronze medal matapos talunin ang Singapore sa third place match. Magugunitang naipanalo ng Pilipinas ang huling apat na edisyon ng East Asia Cup taong 2012, 2015, 2017 at 2023. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mil Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Second solo concert ng Horizon, dinagsa ng Anchors. Dalawa sa mga bago nilang kanta ng grupo, kabilang sa kanilang pinperform. Ang mga detalye, panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Talagang bagong version ng Horizon ang nasilayan ng Anchor sa Dater Anchor High, ang second solo concert ng all-Filipino global pop group na ginanap dito sa Mall of Asia Arena.
Not just one, but two. Dalawang bagong kanta ang kabilang sa mga pinerform ng Horizon sa kanilang concert kagabi. Pinamagatang Cold at Too Cool to Care.
Ang sorpresa ng Lucky 7 sa pagtatapos ng Day Tour Series na umarangkada last March. Pero maliban sa pagtatanghal bilang grupo, highlight of the night din ang solo performances ni Vinci, Winston, at Kim na hinarana ang anchors. Gayon din si Kyler na may pa-roses pa sa kanyang version ng I Think They Call This Love. Nagpasiklab naman sa dance floor sina Marcus at Jeremy. Habang isang interpretative dance ang ibinida ni Reyster sa Bruno Mars and Lady Gaga collab song na Die With a Smile. Ano naman kaya ang say ng anchors o fans ng grupo sa pag-goodbye sa youthful side at ipinakilalang bagong version ng Guapito?
Ubos yung ano, boses ko, wala akong boses. Sobrang, ang ganda ng performances nila, mga bago nilang kanta, solid, uulitin. Berko yan.
Actually, medyo shocking.
Grabe po yung improvement ng group. Kasi we were there din nung first concert nila, yung sa Araneta.
Yes.
Tapos grabe talaga yung improvement ng boys.
Sobrang elevated kasi ang dami nilang ginawa na ngayon lang namin nakita. New songs. Grabe. Hindi ko na-expect na si Marcus yung may pinaka-composing skills.
Ang anchors namang ito mula Nueva Ecija may pasample pa ng kanilang fave Horizon song.
HORI7 on! Lucky, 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 lucky!
Mayroon ding nanggaling pang Japan.
Ay, ako po, I traveled all the way from Tokyo. We are actually so happy na naging part kami ng second concert ng Horizon. And sobrang saya lang din na makita namin yung improvement ng boys.
Habang request naman ng Cebuana anchor na ito,
Boys, please visit Cebu and other Visayas, places, because there are so many Visayas anchors. I mean, anchors from Visayas and Mindanao. So please, please, please.
Nang magbasa naman ang boys ng kanilang inihandang letters para sa fans, di napigilan ng bunso ng grupong si Marcus na maging emosyonal. Kaya naman kung may heartfelt message ang Horizon para sa anchors, syempre punong-puno rin ng love ang mensahe ng ever-supportive fans para sa grupo.
We believe in you! We love you always! Horizon Party!
We love you, Horizon!
Horizon Fighting!
We love you, Horizon! We love you, Horizon!
Samantala, bukod sa new songs, pinerform din ng Horizon ang kanilang mga unang nirelease gaya ng 16, Mama, Lucky, kanilang rendition ng 70s hits Sumayaw Sumunod, at Birthday bilang pagtatapos ng Day Tour Anchor High.
Para sa MBC TV Network News, ito po ang Showbiz Angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.